Vlog.
Every press ko.
Yung may IME, yes po.
Go, Chad.
Hello.
Yan, hello.
Congrats, Jel. Welcome back. My question is,
Maraming salamat.
Tagalog.
Okay.
Carry lang ito.
Meron ka ditong dalawang leading men. We have JC and Paolo. How was it working with them?
Si Paolo, first day pa lang, kuha niya na yung character niya. Naalala ko meron siyang ano, parang merong apple sa table. Tapos, ginawa niyang props niya, kinakain niyang ganun. Eh, hindi siya nandadaya. So, binibigay niya bawat take. Eh, syempre, ang daming shots. Umabot sa point, naubos lahat ng mansanas doon. Eh, hindi pa, ito na yung close-up namin. Eh, kumuha rin ako ng mansanas. Nag-aaway kami ngayon sa isang apple kung sino kukuha, di ba? So, ang ending, kumagat muna siya, tapos sinago siya, ginulong niya, tapos kinuha ko, <laughs> sinawa ko yung apple. So, doon parang naramdaman <laughs> namin yung teamwork nga.
Cute naman. Oo.
Saka sabi ko nga kay Paolo, tahimik kasi yun eh. Deep, di ba? Yung ano nga, intense indie actor. Ganun yung ano niya. So, nung nag-MMK kami, hindi ko siya masyadong makausap. Nangangapa ako eh. Tahimik lang eh. Pero dito sa The General's Daughter, madaldal siya ha. Minsan bumabangka nga siya eh. So, yun yung sinasabi ko, masaya yung set. Parang lahat ng makukulit, pinagsama-sama nila, kaya magulo. <laughs> Ganun. Si JC naman po, si JC kasi kasama ko, click pa lang. Click pa lang si JC. So, isa sa mga unang eksena niya kami magkakasama. So, nakita ko siya mag-grow as an actor, ganyan. Ngayon, may pamilya na siya. Nakakatuwa kasi sobrang humble pa rin niya. Ang bait kasi ni JC nung pumasok siya. Ngayon, parang, hindi ko alam kung posible pa kasi ang bait niya na nun, mas bumait pa siya. Ang positive ng tingin niya ngayon sa buhay, siguro bilang bagong daddy, ang ganda ng tingin niya sa world. Yung mga bagay siguro na tingin natin may konting nega na, sa kanya positive pa rin niya i-atake yun. So, ang sarap maging katrabaho yung ganun eh, yung walang complaints, thank you lang ng thank you sa lahat, kahit yung dapat hindi na siya mag-thank you. Nakakatuwa silang dalawa. Nakakatuwa na magkaroon ako ng ganung mga ka-eksena, ganung mga katrabahong tao na kaya mong biruin sa gilid, pero pag trabaho tayo, seryoso, seryoso, nandun yung passion nila.
How about sa Diamond Star natin with Miss Maricel?
Yes.
Kumusta yung mga naging eksena nyo? Kinabahan ka ba? May
Sobra! Kasi po, unang eksena ko po sa buong The General's Daughter, siya po yung ka-eksena ko agad. Hindi ko pa po siya hindi pa po kami nagkakaroon ng chance na magkatrabaho together before. So, syempre, kabadong-kabado kasi yung nga, balita ko, take one actress, bawal ka magkamali. Eh, syempre, pag pilot, nangangapa ka pa ng character mo. Saka papagalitan ka pa director na bakit ganyan yung atake mo, ganyan, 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 ganyan. Buti na lang, she's very excited dito sa teleserye na ang galing niya.
Ang pagdating niya sa set, alam niya yung linya niya, tapos hindi siya madamot. So, pagtingin niya medyo hindi okay yung bato ko doon, kakausapin niya ako sa gilid, bibigyan niya ako ng pointers. Sasabihin niya sa akin, oh, ganyan, ganyan, ganyan ito gagawin mo na. Nakakatuwa kasi bilang isang diamond star, para i-share niya yung knowledge niya, pwede naman niya akong pabayaan eh. Tapos magmukha akong ano lang doon, kawawa sa eksena na hindi ka nakala, na hindi mo naibigay yung emotion na needed. Pero nag-effort talaga siya. At ang bilis magbihis, pambihira. Nagpapantalon pa lang ako, nandoon na sa set. Kinausap ko siya, may mga pang third day namin, kinausap ko siya, Ta, huwag ka naman masyado professional, nahihirapan ako humabol. Ang bilis-bilis mo, alas 4 pa lang, alas 7 nangangato ka na sa kwarto. Pambihira, naka-body makeup ka na alas 5, alas 7 pa yung call time mo. Parang ganun siya ka-excited magtrabaho. Happy kasi siya sa mga kasama niya.
Jel, dream mo rin bang masampal ng isang Maricel Soriano?
Hindi ko lang po inambisyon. Kaya gusto ko po talaga na friends kami dito.
<laughs>
Close kami. Kaya nga may eksena na medyo hello po, Sir Rodel, nakikinig po ba kayo? <laughs> May eksena na medyo nagkakaroon kami friction. Natatakot na po ako kasi ayoko pong maramdaman, maranasan yung legendary sampal po ni Tita Maria. So gusto ko po, kampi lang po kami dito. <laughs> Okay na po ako sa ganon.
Jel, marami nakamiss dun sa last mong teleserye, The Legal Wife, yung mga cat fights.
<laughs>
Dito rin ba, meron kang makaka-cat fights dito sa...
Doon kasi cat fight. Dito kasi sasapakin kita, sisipain kita, gano'n. Mas ano siya, direkta. Mas direkta.
Gusto mong ma-experience, Chad?
Mas ganun. At marami kayong aabangan eh. Marami kayong aabangan sa ganyan. Kung nagustuhan niyo dati yung mga eksenahan namin sa The Legal Wife, sure dito meron kayong mga bagong imimeme din. <laughs> Inaabangan. Lalo na po kay Ate Janice, yung mga lines niya, kung paano niya i-deliver yung galing ni Ate Janice dito. Super. Kung paano niya binato yung linya at pinakita yung eksena na yun. I'm sure magre-ready kayo ng meme for her. <laughs>
Okay.
Jel, last question. And gaano ka ka-hands-on dito sa teleserye na to in terms of the script, in terms of the preparation na physically sa looks?
Sa script, wala. Sila Sir Rondel, sila yung sumulat and I'm very happy kung paano sila nagsulat. Ang talino nila magsulat. Wala akong complaint sa script, wala akong pinapakialaman. It's our creative team talaga ng Dreamscape. Silang sila talaga to. At kami, ako bilang artista, ang trabaho ko lang naman is to follow instructions sa script, sa kanang director ko, at yun ang ginagawa ko. Pag may ibang mga questions naman, sa amin na lang yun, yung parang inner na lang, para kung paano lang namin itatawid yung mga characters namin, kung paano kami i-connect-connect, gano'n na lang po. Sa preparation naman, dun po ako nag-ask kasi I have to protect my back. So, sinabi ko na na baka pwedeng sabihin in advance kung anong fighting style, mga ganun-ganon. Pero dahil hindi pa kami ready that time, ang pinaaral nila sa akin is yung feel ng isang sundalo kung paano mag-drills, saludo, paano buhay kampo, buhay ospital. Ilang araw po kami na nasa ospital na kami, umiikot po kami sa loob ng ambulansya. They're very gracious sa amin, especially yung head nurse po natin sa AFP. Bait-bait po niya sa amin. Dun sinuportahan niya kami dun sa ospital. Nag-aral ako sa akin ng mga konting martial arts para pagdating doon hindi nasasakit yung likod ko po. Aral po akong magmotor, aral akong kung ano man, kung anong mga kailangan po sa script. And I'm thankful kasi nagkakaroon ako ng opportunity matuto ng mga bagong bagay dahil dito sa The General's Daughter.
Thank you, Jel. Welcome back.
Salamat.
Thank you, Chad. We're down to mga last three questions.
Yes.